Good evening, guys. May emergency tayo dito. Actually, gabi na. Pero gaya ng sabi ko, pag emergency, pwede tayong gumawa. Eh, nakapambahay na ako kaya nakasandal ako ngayon. Oras na rin ngayon kaso ito, si ate. Ano pala to, bata pa lang to kaya hindi ko ginawa na yung ano, tsaka ayaw niya makita yung mukha na sa video kaya ito yung papakita ko yung mismo gagawin ko. Ilang taon ka na? Ha?
11.
11 na, paano ba to?
Na, nag-ano lang, naharutan.
Na harutan tapos nadali. Okay. Sige guys, gawin natin siya. Sanitize muna natin ng alcohol.
Huwag mo sabihin.
Ngayon, pamamagigan natin guys. Pamamagigan natin, no? O, tigil mo na. Konti na lang. Konti lang. Okay, tapos. Nasaan na? Konti na lang. Ito talaga. Asa yung isang kamay mo? Para tingnan ko pantay na. Ah, tatali ko na lang, tatali ko na lang.
Tatali mo, tatali.
Ayan guys, diretsong-diretso na. Ika-casting lang natin siya. Ayan, binalot ko na siya ng tela tapos lalagay ko yung mga brace niya. Ayan, diretsong-diretso na. Kanina 7. Galaw mo mga kamay mo ha. Galaw mo, galaw mo. Sige, yan, galaw mo. Ito, nakasting ko na siya. May mga brace na yan, matigas yan. Para tumubo ng diretso muna yung ano niya. Ayan, yan. Okay na, okay na yan. At least galaw mo ngayon. Ayan, medyo okay siya ngayon, no? Pasamantala niya muna, pero ako magbubukas niyan. I-update ko na lang kayo pag nabuksan ko na siya. At least okay na siya. Okay guys, God bless.